Nag-akyat na dun sa taas. <laughs> Baka madaming uod ya. Ang daming sampalok, oh. Yan, yan, yan.
Ang lalaki! Ang lalaki yan sa ilalim mo pa.
Oh.
Yan sa ilalim mo, ang lalaki.
Ito.
Oh, gaganda. Ang lalaki, oh. Kala nyo, ha? Sarap yan.
Grabe, oh. Oh, sige, ugain mo.
Yan.
Ugain mo.
Ay, yan, yan, yan. Papa, dahan-dahan ka. Yun, oh, tingnan mo ito, Papa.
Oh, exci- excited na tong isa, oh.
Yan, pa, yan, isa pa. Dito, dito. Dito pa. Yan, yan, yan.
Na, naro na.
Yan. Parang na isa.
<laughs>
Yan, yan. Yan, yan, yan,
Hindi niya alam kung ano dadamputin niya tuloy.
dami. Ang dami nalaglag.
<laughs> Ay.
Nalaglag pa sa plastic ko.
Ito na yun. Dami. Oh, meron pa dun sa taas.
Oo.
<laughs> Oh guys, shout out dyan sa mahilig sa sampalok. Ayan oh, ang dami niya, no. Dalawang plastic yan ang kuha namin kanina. So, ayan. Pinamigay na yung isang plastic. Ito, isang lamesa <laughs> na lang yung natira. Oh, shout out dyan, Ga Richel, Ga Eva, Ga G D. Sino pang mahilig dyan sa sampalok? Ga, Rich- Ga Shawie. Oh, ayan oh. Ang lalaki niya, no. Inakyat pa yan ni Kuya sa taas. Sinungkit ko yung iba. Yung isa dyan, tagapulot lang. <laughs> Ayan, oh. Ang dami talaga, oh. Oh, ang da- oh, tingnan nyo, oh. Ikakalat ko pa, oh. <laughs> Ang dami talaga, oh.